Mike Enriquez pumanaw na. Rest in peace, Mike Enriquez, ang investigador ng bayan. News reporting will never be the same without you. Totoo namang kinilala ang batikang broadcaster na si Mike Enriquez sa kanyang galing sa pag-broadcast ng mga iba't ibang balita sa ating bansa, hindi lamang dito bagkus sa buong mundo. Nasaksihan natin siya sa kanyang Saksi twenty-four Oras na mas kilala sa kanyang mga news T V. <clears throat> Samantala, nakilala din siya sa paggamit ng mga katagang excuse me po. Lagi nating naririnig ang excuse me po kapag siya ay nasasamid sa pagbababalita. Breaking news, pumanaw na ang veteran T V host ng radio broadcaster na si Mike Enriquez sa edad na seventy-two anyos ngayong araw ng Martes, Agosto twenty-nine, twenty twenty-two. Matatandaang kailan lamang ay hindi na natin nakitaan si Mike Enriquez sa kanyang twenty-four oras dahil sa nangyari sa kanyang sakit at karamdaman. Mike Enriquez, born Miguel Castro Enriquez, September twenty-nine, nineteen fifty-one, in Santa Ana, Manila, is a popular T V and radio broadcaster or radio newscaster and T V host in the Philippines. He is also the Senior Vice President for Radio of G M A Network and President of the Network Regional and Radio Subsidiary, R G M A Network Incorporated. Nakumpirma nga ng isa sa mga reliable source natin sa industriya, veteran journalist Mike Enriquez has passed away. G M A's official statement will follow shortly, a somber day for Philippine daily journalism. Nalulungkot ang buong industriya ng broadcasting sa nangyari kay Mike Enriquez dahil sa biglaang pagpanaw nito. Matatandaang naoperahan pa siya sa ibang bansa sa kanyang kidney at nabigyan siya ng bagong bato, pero ang sabi sa twenty-four oras ay nagpapahilom na lamang ito sa kanyang iniindang sakit at mulit babalik din siya sa twenty-four oras. Pero ang nangyari, ito nga ang tumambad sa buong industriya ng showbiz at newscasting, ang pagpanaw ni Mike Enriquez. Ilan sa mga kasamahan ni Mike Enriquez kasama si Arnold Clavio ang nagbahagi ng kanilang pagdadalamhati sa nasabing balita. Kapuso journalist Mike Enriquez tuluyan na ngang nagpaalam. Anong masasabi niyo sa balitang ito, mga Mga kapuso, lubhang nakakalungkot ang industriya ng mga nagbabalita, radio broadcasting at iba pa sa pagpanaw ni Mike Enriquez na talaga namang iniidolo ng karamihang mga bata ngayon, no, sa mundo ng broadcasting. R I P Mike Enriquez, pumanaw na sa edad na seventy-two ang veteranong broadcaster na si Mike Enriquez ngayong Martes, Agosto twenty-nine. Taong twenty twenty-one ay sumailalim pa sa medical na operasyon sa bato si Enriquez at kinailangang magpaalam muna sa kanyang trabaho sa telebisyon. Bumalik si Enriquez sa trabaho matapos sa tat-, tatlong buwang isolation period pero muling nagpaalam dahil sa kanyang iniindang karamdaman. Sadyang iniwasan, no, ni Mike Enriquez ang pagbabalita dahil sa kanyang kondisyon sa kalusugan. Dahil sa nga naoperahan ito sa bato sa ibang bansa, pinilit ni Mike Enriquez na magpahinga muna ng mga ilang buwan bago magbalik at magpalakas ng tuluyan. Sinasabi ditong natandaan niyo pa ba sa mga ka-hunter after ng Saksi noon? Binabanggit pa nga ni Sir Mike yung anime na susunod sa kanyang pagkatapos ng news nila, which is Ghost Fighter that time. Ngayon ay may malungkot na balita at hindi na siya magbabalita nito dahil pumanaw na ang veteran T V host at radio broadcaster na si Mike Enriquez. Sa edad na seventy-two anyos, tuluyan na ngang nagpaalam ang batikang broadcaster na si Mike Enriquez.